So, so guys, ang paghawak ng tamang grinder ito. Para yung ano, yung tal, yung talsik niya nasa taas, wa-, wala sa ibaba. Para iwasan natin yung tamaan ka ng spark ng baga ng grind na galing sa bakal. So iwasan natin, kailangan nakaganon tayo. Steady nyo lang para maiwasan natin yung pagpisik ng bala. Guys, ito yung tamang pag-grind ng grinder.
Yun.
Yan guys, yung tamang pag, ano, pag-cut ng grinder para maiwasan natin lagi yung disgrasya. Kasi kadalasan sa atin, pag mali yung hawak mo nito, sa'yo na mapupunta yung ano, yung talsik ng bala. Saka iwasan natin yung, yung itong disc na to na, to, na pumunta sa atin. Sa iwasan din natin palagi yung disgrasya. So huwag niyo akong gayahin na hindi ako nag, ano, naglalagay ng salamin kasi sanay na ako. So sa mga kabaguhan pa lang dyan at sa mga gustong sumubok at gustong matuto, so lagi niyong iwasan yung ano, maglagay kayo ng glass for safety first at gloves. Yun guys, uh, maraming maraming salamat.
Let's go!
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl.